Ayos! Tanod ako! Humanda kayo sa akin mga chismosa kayo. Patatahimikin ko na yung mga bunganga nyo. <laughs> O anak! Saan ka pupunta? Atay, aalis po ako. Maghahanap po ako ng mga chismosa. <laughs> Ah, ganun ba anak? Sige, hanapin at patayin mo yung mga chismosa na yan dahil pinagchichismis nila na may kabit daw ako. Ha? Talaga ba, tay? Pinagchichismisan nila na may kabit ka? Oo anak, kaya dapat hanapin mo sila. Sige tay, akong bahala. Alis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka ha? Oo, sinabi sa amin ni Aling Marites na si Raul daw ay may kabit. Eh di ba loyal si Raul sa asawa niya? Tapos may anak na sila. Eh bakit naghanap pa siya ng iba? Oo nga eh, grabe talaga yung Raul na yan. Nako, grabe no. May kabit pala yun. Ay nako, kung alam mo lang. Hoy, mga chismosa! Ang aga-aga pa nagchichismisan agad kayo? Eto oh, mag-almusal muna kayo. Kala nyo ha, ang aga-aga pa eh, chismisan agad? Oo nga, hindi, hindi naman mapaparating sa mga ginagawa ni Raul, hindi naman namuburo buntis.
Pero grabe, nakakagulat yung mga ginagawa niya. Hindi naman natin pero hindi naman natin pero baka yung ginagawa niya, alam naman natin
Pero hindi naman natin mga kapag hindi natin Kay mao nga na, hindi naman natin mamarating. Hindi naman dalawa naman ito. Kay man daw, gisinugad ko na ganito siya, di man ito namamati. Hindi naman mapaparating. Oh my God!
ginagawa ni Raul, hindi naman buntis.
Ang daming chismosa dito!
Pero hindi naman
Naalibadbar na ako sa inyo!
kapag
Nakakairita! Ang daming chismis, wala namang kabuluhan yung kinikwento.
pero
Humanda kayo sa akin.
Man daw.
Hoy! Katapusan na ng mga bunganga nyo! Hoy! Ikaw, malala ka na! Yung bibig mo bumubula na sa kakachismis mo! Hala ka! Oh! Grabe kayo! Ang dami niyong chismosa! Wala na ata. Puro dead ball na eh. Eh, makauwi nga muna. Ay, salamat. O anak, kamusta? Marami ka ba napatay ng mga chismosa? Opo tay, ubos na nga ata eh. Wala na ako nakita. Ah, ganun ba anak? Pero anak, meron pa tayong problema. Ha? Ano po yun? Kailangan mo anak mahanap ang reyna ng mga chismosa. Reyna? Oo anak, ang pangalan niya ay Marites. Siya ang nagpakalat na may kabit daw ako. Ha, talaga po ba tay? Naku tay, huwag kang mag-alala. Hahanapin ko yung Marites na yan. Sige anak, mag-iingat ka ha. Sige tay. Nasaan na kaya ang reyna ng mga chismosa dito? Ay oo, nakita ko yan, pero hindi naman... <laughs> Sinabi ko sa'yo, kapag nakita mo na anak ko, kita kita dalawa no.
Ay, oo nga, hindi kasi nakita ko na nga rin. Hindi mo talaga makapag ko na, nakikita ko na yan, narinig ko na, sus, nakita na, hindi ko lang sinasabi, pero narinig ko na talaga yung hindi mag...
Na nga yun sa akin eh, pero alam ko na, alam ko na. Ng mama ko noon, ng mama mo noon. Ano? May mga chismosa pa pala dito? Aray. Hindi kayo maubos-ubos ha? Tahan na, huwag ka na umiyak, okay?
Oh my God.
Huwag ka nang umiyak.
Siya na kaya ang reyna ng mga chismosa?
Arte-arte mo naman, Day.
Loko-loko ka din kasi kasi nagpaloko ka sa kanya. Aalamin natin yan. Hoy! Ikaw di ba ang reyna ng mga chismosa? At ikaw di ba ang tinatawag nilang Marites? Exactly! Ako, ang reyna ng mga chismosa. And yes, ako si Marites, ang tagapagbalita ng mga latest. Di ba? Ikaw ang anak ni Raul? Oo, ako ang anak ni Raul. At katapusan mo na ngayon. Ops! Huwag mo muna akong patayin. Alam mo ba na niloloko kayo ng nanay mo, ng tatay mo ngayon? Oo, sinabi sa akin ni tatay. At ikaw daw ang nagpapakalat ng fake news na may kabit siya. Ano? Walang fake news na nagaganap ngayon. Lahat ng sinasabi ko ay totoo. Sa katunayan nga, kasama ko yung kabit ng tatay mo. Pasok. Ah, nakakaawa naman siya. Totoo po ba yun?
Oo, Dong, totoo lahat yun. Na pagkatapos ako mabembang ng tatay mo, iniwan niya na ako agad. Hindi ko naman alam na may asawa at anak siya.
O di ba? Manloloko ang tatay mo. Dahil pagkatapos siyang mabembang, iniwan siya agad. <laughs> Naku, humanda ka sa akin, tatay. Napakasinungaling mo. Bye-bye! <laughs>